Welcome sa atong mga tagpalamati. Kaya kita karon sa pinakauna na episode sa aton hiligay nun horror stories. Mga istorya sa misteryo ni Manoy. Magasugod ang akon istorya sa akon mismo personal nga eksperyensya ini natabo tuig dos milches manoy isang time na to second year high school pa lamang ako ako na dumduman nga bago pa lamang kami nakasaylo sa amon balay ang amon subong nga balay na sa sa duanay isa ka malayo sa mga pamalay kag puno sang kasiutan mga tanom nga dugay na nagatubo. Kag lamang ginpapas agud maghatag dugar sa amon nga balay. Pakadto sa amon balay, may ara ini. Imo malabyan ang isa ka Mataas na ang mga tubo sang time to. Pakad to na to. Pakadto na ini Disyembre kag malapit na lang ini nga tapson. Agud himuon nga kalamay na duman ko. Ng isang time na to, kami kinsugo sang ako ng amay na magbakal sang diharyo. Sa mga wala na kabalo sa diharyo nga term, ini amo ang ilim nun Nga ginainom sa mga tatay. Sa tapos, makaubra sa kung ano man ng mga obligasyon sa bilog na adlaw. Upod man kami sang ako ng iloy nagkadto kami sa Changi. Sa nalumduman ko, nagutang lang ganit kami sa si do. Sa naga-pabalik na kami, kami may nasiplatan nga daw sa kaangay nga nagabaga kay nagkakalayo nga nagaibwal-ibwal sa tunga sa kampo. Wala man ako magdahong nga ato isa ka misteryo. Ukon, makatili nga lang ang bagay. Tungod, kay sa tungod tiyempo, uso niyong mga pagpangdamang, Inabilang ginakaw ka ang mga damang, agad ipaupas. Do sa kaang ay bilangan naga sabong, pero damang ang gamit. Sa pagpadayon, samtang naghilapit kami sa amon iloy, ako na notisyaran nang ining kalayo daw sa angay nga naglupad. Abi ko sa doon ay isa inikamit sa apang samto nagpalapit kami sa sini nga kalayo. Ako nakita nga wala inisang lawas. Kalayo lang gid mismo nga nagalutaw sa tunga sang kampo nating lagi ako. Kukun nga ah, naglutaw ining kalayo nga wala sang lawas. Kag sa kadako sang kalayo. Kag sa kainit sang tiempo. Dapat nasunog na ini ang kampo. Kag didto na realisar sang akon iloy nga ini isa kasan termo. Kami nagdalagan Diretso sa balay tungod na malapit na lamang ang balay naman sang amon pag-abot Amon ginsay-say sa akon nga amay Pagsaiya upod Ukon inuman Ang natuhoy sa amon nakita sa alakyan Ilagin balikan Kaging ang lokasyon nga amon gintubon Apang Abang pagkalipas ang pila ka minutos, sila nagbalik. kag naghambal na wala man sila sang may nakita. Tubtub -tub sa karon, manoy. Akon sa gihapon. Madumduman, pagpress ka pa. Sa akon huna-huna ang mga natabo. Hasta subong, isa ini sa gihapon, kadako ng misteryo para sa akon. Sa mga gusto padala sa ilang mga eksperyensya na angot sa mga misteryosang aton kabuhi na hindi i-eksplikar, ipadala lamang sa aton Facebook page. Agod aton ina matagaan sa kabuhi kag isa isa diri sa mga istorya sa misteryo ni Manoy. So gusto mo pa shoutout i-comment lang ang inyong nga ngalan. Kag gusto mo i-shout kag kung sa diin ka mong lokasyon, agud aton ma shoutout out sa sunod naton na episode. Sa liwat, ini ang inyong manoy. Kag sa liwat, ini ang mga istorya sa misteryo ni Manoy.